Grabe, yumayaman ka ngayon ah. Ano pinaghandaan mo sa buhay?
Hindi naman.
Bakit meron ka dito?
Siyempre kailangan nating mag-ano, bukod sa pagba-vlog, kailangan natin may iba pang pagkukunan ng ano, ng ano, ng pagkakakitaan ba.
Balita ko, meron ka dahil diyang malaking, malawak na sakahan, yung lupa.
Ha? Na? Ay, maliit lang, mga ano lang, mga five hectares lang.
Ay, grabe. Okay na po yan mga kaibigan, no? Okay mga kalingap, salamat po sapagkat pinaunakan ako ni Papa Eds po na interviewin po natin siya.
Ay, grabe, di naman.
So itanong ko muna kung ilang taon na si Papa Eds. Ilang taon ka na, Papa Eds?
twenty-eight po.
Bata pa.
Bata pa.
Oo, kasi ang matanda, mga singkwenta na yon.
<laughs>
Oo, pero ang singkwenta pong edad po mga kalingap, kahit singkwenta, pag batang babae po, pwede pa magkaanak. So ikaw pala ay twenty-eight na.
twenty-eight.
So akala ko nga thirty ka na, bata ka pa pala.
Hmm.
At uh, alamin ko lang po mga kalingap kung uh, siya ba'y nag-enjoy sa pagiging charity vlogger.
Hmm.
Nag-enjoy ka ba, Papa Eds, sa pagiging charity vlogger mo?
Ay, siyempre naman po, ah, enjoy na enjoy tayo. Actually, yung mga tinutulungan natin yan, siyempre, iniano tayo, natutunan natin yan sa pagbablog ni Kuya Val. Kahit nga yung estilo niya, pinapakinggan ko yun minsan kasi doon tayo na ano eh, na nasanay sa pagbablog niya kala Lola Damiana, simula sa pool, saka doon sa iba pang mga senior na inaano niya. Pati yung mga tinutulungan niya, ganyan din ang style ko, matanda, bata, lahat po ng klase. At idol natin Kuya Val eh.
Napansin ko, Papa Eds, yung huling ano ha, huling mga vlogs mo, siguro kung mga ilang buwan ha, halos lahat ng mga na-vlogs mo, mga magaganda ha.
Mm. Na?
Napapansin ko lang.
<laughs> Hindi, mga ano lang po kasi mga, mga, mga estudyante.
<laughs>
Karaniwan kasi.
Lapitan, lapitin ka na ng mga magagandang babae.
Hindi naman po kasi siyempre nakita rin natin sa ano, sa, sa YouTube minsan may mga pinipili lang rin yung manonood na ano, eh, panoorin.
Ha? Mm. Mm.
At hindi tayo makaka-survive sa pagbablog kung makikisabay lang tayo sa isang klase ng, ng ano, ng mga tinutulong kagaya ng mga senior at bata. Minsan po kasi hindi pinapanood ng ano, kaya kailangan natin ng ma, ano, mabalance yung views. Ano, pag i-ano natin, papano, i-ma-vlog tayo ng ano, mga medyo bata-bata, tapos siyempre pagkatapos ma-vlog tayo ng mga iba nating mga ano, mga senior, matatanda, para hindi sila.
Mm. Kumusta na si Arjun ngayon?
Um, okay naman na po, hindi naman na po siya ano, medyo stress pa rin ng konti.
Okay na?
Gawa ng marami pa rin basher.
Balak ko siyang, balak ko siyang kumustahin, kausapin eh.
Opo.
Kung ano ang plano niya sa buhay. Ganon.
Opo. Actually, sinabi ko sa kanya, baka bibisitahin, bibisitahin siya ni Kuya Val.
Uh, para makamusta natin.
Alam din naman po niya.
Mm.
Opo, pagbalik, sasabihin.
So, Papa Eds, uh, twenty-eight ka na. Nagkaroon, nagkaroon ka ba ng ano? Ito tungkol sa ano ha? Tungkol sa buhay pag-ibig. Ano lang? Nasa iyo kung sasagutin mo, hindi. Ano? Mas maano, maganda kung sagutin mo kung ano.
Hmm.
Uh, nakailang jowa ka na ba bilang isang Papa Eds?
Mga
Ilan na?
Dalawa.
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 Dalawa po, mga kaibigan. Talo ko siya. Ako nakatatlo ako. <laughs> So, kumusta yung dalawa naging jowa mo? Nagkahiwalay, nagkahiwalay kayo?
Opo, kasi siyempre mahirap magka-girlfriend tapos isa ka pang leading man. Di man tayo kagwapuhan pero siyempre napagseselosan.
Ah. <clears throat> Tama.
<chuckles> Mahirap ang ano, mahirap mag ano, mahirap magse
<coughs> Tama. So, parang nag-i-enjoy ka kay Vheancy ah. Totoo ba yun? Parang nag-i-enjoy ka kay Vheancy?
Ah.
Hindi naman.
Hindi, ah, ano, magka getting to know each other, gano'n ba.
Hmm.
Parang siyempre di mo maiiwasan ka kapan ka-partner natin 'yan, eh.
Ilang taon na si Vheancy?
Um, seventeen po.
Bata pa rin si Vheancy, pero may nakita ko dyan sa mga Facebook, yung babae thirty, yung lalaki seventy.
Bata pa. Hmm. Ay, grabe.
Oh, meron naman dyan, ang babae twenty, ang lalaki forty. Dito po, ano lang ito, ang agwat niya, eleven months, eleven years lang, sampu.
Sampu. Ay, elev eleven.
O mga sampu. Ano po yan? Uh, hindi, sakto pa po yan, mga kaibigan.
Sakto pa.
Tanong ko lang po kung uh, kung may jowa pa siya ngayon. Meron ka namang, meron ka pang girlfriend ngayon? Wala na.
Wala na po.
So maliwanag po ha, wala siya ngayong girlfriend. <laughs> Itanong ko po kung mayroon siyang balak kay Vheancy.
Hmm.
Ah, kung mayroon siyang balak na seventeen pa kasi po mga kalingap yon, seventeen, bawal pa no?
seventeen pa, eh, bawal pa, eh. Bawal pa.
Ligawan, bawal pa po. Ayon sa batas, ah, ah, Presidential Decree one oh nine, bawal maligaw ng minor de edad. So, hindi mo siya nililigawan, di ba?
Ha?
Hindi mo pa siya nililigawan?
Hindi pa po, um, ano lang, inaalalayan lang ngayon.
Di pa po. Pero may plano kung sakali.
Kung sakali, kung mag-ano na siya medyo tumungtong sa tamang edad siguro or saka po pag payagan siguro.
Yun! Yan ang magandang tanong mga kaibigan. No? May plano. Kasi mahirap yung walang plano ay.
Opo.
Papatuloyin ko, ano, may plano kang ligawan? Wala. Ay, tapos na ang kwento. Eh, meron siyang plano pong ligawan. Ngayon kasi pwede-pwede, Papa Eds.
Hindi pwede.
Pasensya na po kayo doon sa gustong ipak- ipakasal na yan, di ba pwede po? Di pa man sila magjowa. So, kumusta man ang inyong samahan ni Vheancy?
Okey naman po, um, si Vheancy di naman ano, mahirap pakisamahan, madali namang ano, pagka ano, nasama naman siya minsan pagka kahit sa ano, paglabas ng mga ano, angels ganyan.
Okay naman? Mm.
May ano pa, may bonding pa rin naman off cam saka ano, oo.
Meron naman. Nung ako'y pumunta one time sa kanya sa bahay nila, nagkausap kami.
Mm.
Tapos ang pinag-usapan namin ikaw, nag-off cam. Sabi ko, sabi, sabi ko kay Vheancy, ano, Vheancy, good boy ba si, ano, si, si Papa Eds? Pagka napunta rito? Sabi niya, okay naman daw.
Oo naman.
Pero minsan daw, minsan daw, inakbayan mo raw siya. Umamin ka.
Ba't ako?
Minsan daw, inakbayan mo raw siya, tara na. Siya, totoo yun?
Ha? Hindi, hindi.
Hindi.
Nahatid ko lang.
<laughs> Ay, natin mo lang. Ay, ano yung sabi niya na, bisa na Kuya Val, nang akbay, tara na, Vheancy.
Ewan ko.
Uh, umayos ka, ha? Minor de edad pa yan, pero may plano.
<laughs>
Ha? May plano. May, meron, meron bang manliligaw sa kanya? Iba? Meron ka nakita na manliligaw?
Hindi ko po alam sa kanya, siyempre hindi naman natin masyado siya pinipigilan ngayon kasi may ano pa siya, bata pa, eh, pa may pre ano pa siya, parang ano, hindi pa masyado hindi ko pa masyado ah.
Hmm. Ano ba? Ano siya? Yung isip, isip bata ba si Vheancy? Hindi man.
Hindi naman po.
Matured na?
Medyo mature naman kahit papaano.
Uh, matured ano? Uh, wala ba siya mga pahiwatig na may gusto sa'yo? May gusto sa'yo? May pahiwatig? Meron? Naramdaman mo? Ha?
Konti, konti. Konti-konti lang.
<laughs> Ibang klaseng konti yan.
<chuckles>
Hindi ramdam mo mga babae pag may gusto.
Opo.
Di ba? Di ba na yung, di ba yung, uy, ikaw nang papait, na ganyan siya.
Konti lang. Hmm, hindi pa, hindi gano'n.
Di, ano lang, ano niya, mga lambing, yung lambing sa'yo, lambing sa'yo.
Oo. <chuckles>
Ano yung mga lambing sa'yo? Yung dalawa lang. Ah, nahiya, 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 di ba?
<laughs> Mahiyain 'tsaka mag ano lang.
Ah, mahiya eh. Di ba minsan kayong dalawa lang mag, mag-scout?
Mm. Di matagal matagal na yun nung nagkasama siya sa scouting nung nung wala pang pasok, sumama dati.
Ano, inagastos sa motor? Ah, uh, ano man, ano siya, mahiyain?
Mahiyain po, hindi naman siya parataran kahit kaya yung off niya off cam niya ano, on cam, mm.
Hmm, ay, ayaw magsalita. Pero ngayon, may nag-improve na.
Ngayon madaldal na ng konti.
<laughs> Ang maganda roon, madaldal ng kaunti. Pero hindi siya boring kausap.
Adi Hindi, sakto lang, hindi kung gano'n talaga siya, eh, gano'n talaga ugali niya kahit naman.
Ha? Eh, sa lahat, sa lahat, sa lahat ng mga babae na, doon nakadalawang jowa ka, no? Dalawang, dalawang girlfriend, doon, kumpara mo doon sa dalawa, ano si Vheancy sa kanila?
Hmm. Um, ano siya hindi naman po, iba naman siya kasi ano mag maano ma ano siya supportive din sa mga ano natin, mga ginagawa.
Parehas lang? Iba? Uh, mm.
Saka yun nga ano parang, tawag dito, may pangarap siya yung ganyan.
Ano tawag sa'yo? Papa Eds o Kuya Edo?
Kuya Edu.
Kuya Edo?
Dito masyado na ano, eh, <chuckles> hindi maano, hindi ma bo ano, hindi ma-expressive, hindi expressive.
<laughs> Gano'n? <laughs> Kung sakaling ano, mag-eighteen na, tapos <coughs> nagkaroon, nabuo yung, namu, may namumusa yung ano, pag, parang pagtingin, ano kaya, liligawan mo si Vheancy?
Kung pwede. <chuckles> Kung pwede lang.
Pwede? Maayos ka.
<laughs>